Zombie na pusit, patok na putahe sa Japan, dahilan kung bakit ito nabubuhay muli. Alamin. Kabilang ang pusit sa mga paboritong pagkain ng mga Pilipino. Nandyan ang calamares, ginisa, sisig at adobong pusit. Pero kaya mo bang kumain ng gumagalaw na pusit? Ang squid sashimi ay isang kakaibang putahe mula sa Japan. Kahit wala ng buhay, gumagalaw pa rin ito habang kinakain. Kaya kilala ito bilang dancing zombie squid. Paano nga ba ito naging posible? Alamin natin. Tinaguriang epitome ng gourmet food ang squid sashimi o katsu ika odori don sa Japan. Upang ihanda ang pusit na gagamitin sa sashimi, kailangan munang tanggalin ang dalawang tentacles nito, kasunod ng mga mata at bibig. Gamit ang kutsilyo, hihiwain ang pusit upang maalis ang lamang loob nito. Pagkatapos, ihihiwalay na ang ulo mula sa katawan. Kapansin-pansin kahit wala ng ulo, gumagalaw pa rin ang tentacles, lalo na kung bubuhusan ito ng sauce tulad ng toyo. Ito ay dahil sa mayroong highly developed nerves ang mga pusit. Kahit wala na itong buhay, nagre-react pa rin ang tentacles sa sodium mula sa sauce. Natitrigger ng sodium ang cells ng pusit kaya nagko-contract ang muscles nito. Kapag kinain, ramdam na ramdam sa bibig ang bawat paggalaw ng tentacles. Yan oh, yan, yan. Creamy at sweet na may strong aftertaste kung ilarawan ang lasa ng squid sashimi. Para sa mga nakatikim nito, mas masarap kung lalagyan ito ng toyo o kaya asin. Kakaiba man para sa atin, malaking bahagi ng kultura at kasaysayan ng Japan ang pagkain ng hilaw na putahe. Kaya ikaw, susubukan mo bang kumain ng zombie na pusit?
DWIZ Research Report. Report.